Tinani, at saka inano pa si Maldita. Kaya tinext ko silang dalawa, sabi ko, ganyan ang gawin nyo? Sabi ko, akala ko ba mga brains kayo? Nasaan ang mga brain nyo gawin nyo yan? Ayun. Sabi ko, ah, basta ganun ang sinabi ko. Tapos anong sinabi ni Pao, ang dami-daming pinagmumuraan niya ako, iniinsulto niya ako. Just because ayoko nga makialam. Pero ngayon, hindi na pwede ito eh. Naawa ko kay, ano, hindi lang sa awa, pero that's not right. Ano, Deniece Cornejo at saka Vhong Navarro remake ito? Ganun ba? Just because marami silang pera, ayan si Paulina, maraming milyon. Mabibili niya yung, ay, yung ano, how do you call that? Mabibili niya yung, yung law or something like that. Ang tapang. And what did they do? Aakyat sila, pakita nila, anong ginawa nila, manakot pa. Walang kinakatakutan dahil ang pera ay importante sa kanila. May mali pa ako dahil ayoko, unang-una ayokong, ayokong makialam sa mga relasyon nila. Unang-una, gusto kong ituwid ang maling akala ng mga tao na ako'y bugaw. Talagang honest to goodness yon na gusto kong makausap si Kiba dahil ang lumalabas, bugaw ako, bastos ako, wala akong galang. Hindi. Wala talagang mali siya yun. Tapos ngayon sasabihin nila sila na, ay hindi, wala akong pakialam. O bahala kayo, pero hindi ako sang-ayon sa ganun na, na, na ano, affair. Lust yan eh. Hindi love, kundi lust. Eh, yun ang ano ko, yung, kaya nanahimik ako noon, nung, nung mula nung nangyari at even before that, wala akong sinasabi. Tahimik lang ako, pero ngayon, magsasalita ako dahil hindi sa kina, yung ano, yung dahil noon pa kampi ko si Nani. Tingnan nyo ang ginawa nyo. Tama ba yung ginawa nyo?
Sana nag... Marami ka naman kayo pera, di kumuha kayo lawyer para kasuhan, di ba? Ah, ano ngayon ang gagawin nyo? Ikaw pa, kinuha mo si si, P, si Vilmon? Binil mo para makalaya? Ano ngayon? Nasaan na naman kayo? Bakit kayo nananahimik? Ha? Eh, yan, kagagawan mo yan, Pao. Yun ang nasabi ko kung, kung may question kayo sa baba. Hindi, ako, hindi, hindi ko mabasa kasi kung magbasa ako, malalaglag ako eh. Yun lang. I'll make it as short as I can. Sige. Kayo na. Jane, Shala, Sis L C.
Okay, May. Thank you, May, ha. Wait lang.
Kung hindi maliwanag sa inyo, you can, it's, it, ano ah, open ako.
Thank you po, Mami.
Just ask me. Kasi bagong gising lang ako eh.
Oh, kung sino daw ba yung may tanong sa baba? Tingnan ko nga.
<laughs> Mm-mm.
Ako, admin L P T gusto. Hmm. Ako ay Intel. Ano daw ito? Saglit. Yan po si Pau, isang irresponsableng ina. Dominante at yung asawa niya ilang beses na siya pinatawad. Nakapa, napakabait po ng asawa niyan. Sobra siya. May umakyat. Ay,